At ayan nga po mga kababayan, mga kabukid, bumili po ulit tayo ng 35 pieces na kawayan. 27 pesos po ang isa. Yan, tsaka po bumili po tayo ng tali. Number 5, 190 pesos naman po. Ayan po yung sa may Barangay Holland, Santa Monica. Ayan, diyan po sila gumagawa. Hindi ko lang po mabilang kung ilang buwan na po nilang ginagawa yan. Baka po mag-iisang taon na. Ayan oh. Kitang kita niya po kung gaano kabilis gumawa. Isang taon na po yan halos. Ayan, pagdating po dito sa gawing dulo, ayan, wala na po. Pagtapat po sa eskwela ng elementary at high school ng Santa Monica, sasana lang po ang nangyari. Pero sa kabila po ay meron dike. Kabilang side, ayan. Ayan po, ayan. Ganyan po kagagaling ang mga gobyerno natin. Shoutout po sa gobyerno <laughs> natin. Ayan po, wala pa rin. Sa kabila po meron, sa mga Diamond, JKD, meron po doon. At gawi po rito ulit sa may hanging bridge, eh, ginagawa nila. Oh. May aktaw, ano ba naman yan? Manyaman. Ayan po yung bakong mahaba, oh. Awa ng Diyos, eh, isang taon na po yung ginagawa. Shoutout sa inyong lahat na nakaupo dyan. Tumayo naman kayo. <laughs> Ayan, meron pa po isang magandang project, yung hanging bridge na yan. Dati po yung bato. Ginawa po ang hanging bridge sa, ewan ko, hindi pa po ako nadadaan dyan mula nung ginawa yan. At ayan po, dire-diretso po tayo hanggang marating po tayo sa may tulay. Sa may Purok Tres po tayo dadaan. At doon lang naman po talaga ang daan. Kaya lang po eh, malaki pa po yung tubig ngayon kasi po eh, tagulan pa, mahabagat. Makikita nyo po yung tulay nating dadaanan kung gaano ka baba. Yan po ang dapat din gawin at farm to market road po yan. Mga taga Pampanga po o nanggagaling dyan ng Kalakal eh, sinasakay pa sa tricycle, problema pa ng mga nanghuhuli yan. Araw-araw po yun. Yan, kita mo po yung tulay, oh, kababa. At ayun nga po, paligo na tayo sa eskinita na ating bukid. Tagal-tagal din po biyahe pagka ipupul natin, kaya kinakat lang na lang natin. Ayan po, liliko na. Yan, nasa kapraso na lang po yung sapa dito. Hindi ko po alam kung ano yung tawag sa sapa na to. Ayan po. Isang liko pa po tayo, bali dalawang liko. Tayo nakarating na sa ating pinanguhanan ng talangka. At kung saan po tayo madalas maggumawa ng Dragon Bubo.
Yan. Masikip lang po yung daan dito. Pagka po may nakasalubong ka sa kanto eh, alam mo yung magbanggaan pa kayo pag mahina yung timon. Kaya ako po laging nagmamabagal diyan. Ayan, si Kuya Ipong yan. Ayan, binaba ko po tuloy cellphone. Baka po ako'y mabangga. Hindi ko po pala na i-post. Pagkaliko ko na po yung kukunin. Ayan po, hanggang ngayon, <laughs> ganyan pa din. Ayan, kukunin ko na yan. Ayan, nakaliko na po tayo niyan. Ayan, malapit-lapit na po tayo. Nakakat pa po yung video niyan. Ewan ko kung gaano katagal yung biyahe. Malapit lang naman, mga 15 minutes to 20 minutes yung biyahe niyan. Pag mabilis bangka mo, mga 15 minutes, 10 minutes lang yun. Ayan. Ayan po yung bahay nila Christina, nila Ariel. Classmate natin yan. Ayan po yung bangka nila Lunday. Ayan po yung isa pang likuan na matindi. Ayan. Ito po yan, no. Ayan po, malapit na po tayo. Diyan lang po tayo malapit sa paglikong yan. Ayan po. At hanggang dito na lang muna po tayo. Salamat mga kaibigan. Ayan, dyan po tayo dadaan. Ay, di dyan, sa kabila pala. Ito, dito po tayo dadaan sa siwang na to. Ayan. At dyan din po natin gagamitin ulit ang kawayan na yan. Pati sa kulungan ng itik.